Kaya para sa akin, hindi naman kailangan malaki o maliit man yung ating simbahan. Ang pinakang importante, bukal sa iyong kalooban, ang iyong paniniwala at pananampalataya sa Maykapal. Ano mang relihiyon to o anumang estado ng ating buhay. Nandito na nga tayo sa pinakang original na kung tawagin siya Apo Apang ng Botolan, Zambales. Ito yung, ano nga pare yung pinakang history nito? Yung natira na lang yung, nung pagputok raw ng Pinatubo, yung pinakang santo lang yung natira dito. Tara, pasukin natin to. Kasi bali dalawa yung simbahan pala talaga dito ng Apo Apang. Ito nga to, tuloy-tuloy na tayo. Kuhanan muna natin yung paligid niya. Tayo nandito bilang pasasalamat sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman. Tayo naging ligtas sa ating paglalakbay. Maraming maraming pong salamat, mahal na Poon, sa paggabay sa amin, sa, sa aming paglalakbay. At nagpapasalamat po kami lahat dahil tanging kayo lamang po yung aming lakas ng loob sa aming mga ginagawang sa buhay. Pag pupunta ka nga pala dito, lalakbayin mo yung nasa baba na sobrang tarik ng daan. Ito'y nasa gitna rin ng kabundukan tong lugar na to. Ito'y parang kapilya lang na isang maliit pero dinarayo ng karamihang deboto itong lugar na to bilang pasasalamat. Pwede mo rin pala siyang malapitan talaga ng malapitan. Ito nga, ang history raw nito, yung siya lang ang natira dito sa bayan ng Botolan nung panahon na yon. Ito nga, sabi ng ibang nakakasaksi dito, itong si Apo Apang, ito yung nagkakaroon ng miraculoso kaya miracle. Subukan natin kung minsan daw siya ay ngumingiti o naka-smile. Maraming maraming salamat po, Inang Apang. Ngumiti man kayo sa hindi, kami nagpapasalamat. Maraming marami at nakarating kami rito. Ito yung kalsada niya na sobrang tarik. Maaaring iwan mo na lang yung sasakyan mo doon sa baba pag sobrang daming nananampalataya rito. Ito nga yung dinarayo ng marami na bilang isang deboto kaya mananampalataya sa lugar na to. Tuwing January twenty-four, yun talaga yung pinakang kapesta ni Inang Apo Apang na dinarayo talaga ng karamihan. Ito naman yung pinakang backdoor niya na pwede tayo magsindi ng kandila rito. At mayroon din wishing well doon sa taas na yun. Ikaw ba'y mahilig manampalataya bilang isang Katoliko? Tayo'y nandito na naman sa isang pananampalatayaan. Tayo nandito para humingi ng kapatawaran at tayo'y manalig sa ating pananampalataya sa Kanya. Akyat ka rito, pwede ka rin magsindi ng kandila rito.
At pwede ka rin nagpahinga na ron sa lugar na yon pag nandito ka na sa taas. Sa kasalukuyan nandito si Mother bilang isang ano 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 po kayo dito, Mother?
Yes. Caretaker.
At nandito nga pala si Mother bilang isang caretaker ni Apo ni Apo Apang dito sa simbahan na to.
Apang.
Mother, maraming maraming salamat po sa inyong napagandang kalooban na pinagkaloob kay Mister Peps.
Okay po, sir. You're welcome, sir.
Salamat po.
Sir, thank you, sir. Wala pang sticker, sir.